Naisip mo na ba kung paano naging bahagi ng pandaigdigang kalakalan ang Pilipinas noon pang fifteen sixty-five? Ang Manila-Acapulco Galleon Trade ang isa sa pinakaunang global trade routes sa mundo. Sa loob ng mahigit two hundred fifty years, ang mga barkong galleon ay naglalayag mula Maynila patungong Acapulco, Mexico, sakay ang pinakamahalagang produkto ng Asya, mga seda, porselana, pampalasa at ginto. Bilang kapalit, bumabalik ang mga galeon na puno ng pilak at iba pang kayamanan mula sa Latin America. Dahil dito, ang Pilipinas ay naging sentro ng kalakalan sa Asya, pero may malaking kapalit ito. Oo, lumago ang ekonomiya, pero hindi ito ramdam ng mga ordinaryong Pilipino. Sa halip, ang mga prayle at mayayamang negosyante lang ang yumaman, habang ang mga lokal ay napilitang magtrabaho sa mapanupil na sistema ng polo y serbisyo, sapilitang paggawa para sa mga Espanyol. At hindi lang ito tungkol sa yaman. Nagdala rin ito ng kulturang Mexicano sa Pilipinas. Halimbawa, ang barong Tagalog ay may impluwensya mula sa mga damit ng mga Mexicano. At kahit ang ating mga pagkain tulad ng tsokolate, mais, at tamales ay galing sa galleon trade. Ngunit noong eighteen fifteen, natapos ang kalakalan nang bumagsak ang pananakop ng Espanya sa Latin America. At mula noon, ang Pilipinas ay naiwan na may malalim na epekto ng kolonyalismo, isang ekonomiyang nakadepende sa dayuhang kalakalan, at isang bansang unti-unting magigising sa laban para sa kalayaan.